Okay! Ayo!
Si Ben!
Red!
Ito, sawa!
Saan?
Ito, sawa! Ayun o!
Yan ah. Nasunog na naman.
Kaya mga tropa, yung mga iba nasunog.
Dami.
So ayan. Tara, ano pa tayo?
Yan pa. Lupi.
Bago yun.
Bagong lupi yan ah.
Bagong ano lang to, balat to. Tayo dito dahil nasusunog dito. Abang-abang tayo dito na may lumabas.
Ayo! Red!
Ito, sawa!
Saan?
Ito, sawa! Ayun o!
Saan?
Ayun o, sawa!
Aywa?
Oh, ayun o.
Sawayapin.
Hmm.
Oh. <laughs> Ayan ah, yung bakas niya oh.
Oo nga.
Ah, kasusunog lang. Sawa ito! Nasunog yung ano niya oh.
Nguso.
Oh, nguso, yung ano niya, ulo niya. Oh. Ayan, putol ang buntot.
Bakit siya pumunta no?
Hmm.
Pero nasunog.
Nasunog yung ulo niya. Tapit mo.
Hmm.
Oh. Ayun, bakas niya oh.
Oo.
Ayo. <laughs>
Ayan mga tropa, uh, dito siya bandang ano, dahil nasunog na doon, pumunta siya dito.
Hmm.
Kung hindi pa natin nakuha to, ayan, sunog siya.
Ah, nasunog yung balat.
Ano ko?
Masusunog siya. Oh.
Huh? Putol yung ano, buntot.
Putol yung buntot niya, naitak na yan.
Oh.
Oh. Oh, babalat pa lang oh. Eh, hindi, nasunog.
Hindi, na ano yan, nas nasunog yan.
Sunog.
Na ano sa apoy.
Ito, you know. Ah, abang pa tayo, kawawa sila.
Ah.
So yan mga tropa, nakasiyang pa tayo dito. Kita ko lang dito oh. So nang lambot siya dahil nasunog siya dito. Nandito lang siya. Hindi siya gumagalaw eh. Ayan, uh, sabi natin kanina, abang-abang tayo dito.
Ah, nasunog eh. Ah, kagat.
So sigurado may lalabas na naman na masusunog na ahas. Okay.
Ah, nakaisa tayong sawa, tsaka dalawang cobra. Ayan, kaya lang nasunog yung balat niya.
Oh. Yung part one, makikita nyo doon sa ano, nakadalawang cobra tayo doon.
Hmm.
Okay.
Tara.
Ed.
Okay, muna. Mga tropa, wala na tayong tubig.
Tayo.
Wala tayong natirang tubig eh. Hindi natin mapainom. Pinakawala na lang natin dito. So, nalalambot talaga siya.
Masuk ano?
Sunog yung ano, ulo.
Oh. <laughs> Nangyari sa'yo. <laughs> Ah, lumakas na siya mga tropa. Kanina di gumagalaw eh. Yeah.
Ready na siya.
Ano nakatingin sa'yo? Oh, <laughs> ang bilis. Ang bilis niya.
Na siya.
Mabilis na siya. Ayan, sunog yung nguso niya.
Kaya mga tropa, nasusunog pa doon. Abang-abang pa tayo. Ha? Tingnan na natin. Ano muna, Kaper?
Eh.
Handa lang, hindi siya masaktan. Lumalaban siya. Ah, niligtas ka na nga namin eh. Ano lumaban?
Ayun na, ayun na. Ayun, ayun.
<laughs> Oh. Ingat. Okay, ha, lagyan na natin sa ano. Right, ito mga tropa, ano natin. Safety na siya. Okay. Masabi Ben?
Ah, ayan na, buti nailigtas natin yung ano, mga ahas dito. Kung hindi natin nailigtas, sigurado masusunog lahat to.
Oo.
Yan, patay na dapat yan.
Oo.
Maubos sila.
Maubos yung mga ano dito.
Ito.
Okay. Ikot pa tayo, no?
Oh, tingnan natin uli yun.
Eh, eh, sabi lang ko din.
Ayan, oh, maapoy pa dun. Ayun, may nasusunog doon sa kabila. Ayan mga tropa, karumal-dumal yung mga sinapit ng mga ahas dito. Nasunog sila.
Lodi, anong masasabi nyo?
Hmm.
Anong masasabi, Mel?
Ang masasabi ko lang, ah, kawawa yung mga ano, ahas na namatay sa sunog.
Ayan, oh. Sunog, oh.
Ayun, oh, ahas yun, yun. Sunog.
Okay.
Ayun. Ito po, oh.
Ito, oh. Ayan.
Ay, dami na ahas, oh.
Okay.
Sunog sila.
Oh. Yan.
Ayan po, haba.
Haba, no?
Oh.
So ayan. Ah, uh, naikot na natin lahat ng sunog. So may nasusunog pa. Uh, abangan nyo rin yung mga susunod namin video. Ben. Ben, naka-outro mo na.
Ah. Ayan, ah, abangan niyo po yung ano to, part two.
Oh, panoorin nyo yung ano, yung hindi pa nakapanood sa part one. Panoorin nyo kung paano natin na rescue yung dalawang cobra.
Hmm. Ayan po, ah, salamat po.